Rep Toby?
Yes, Your Honor. Um, uh, for the record, na forward ko na po kay Usec Cathy yung, yung file para ma-fill up na po sana ng staff niya habang nandito, kung pe- pwede, yung mga mananalo kung natuloy po yung bidding. And Your Honor, can I make a request, Your Honor? Kasi nga po, nung magmula nung sinimulan ko to, katulad last week, ako na po yung tinarget.
Yes.
Ako yung tinarget na mga kung ano nung paninira na hindi naman totoo. Your Honor, can you give me um, five to ten minutes just to show, to defend myself, Your Honor?
Okay.
Can I um, show the U S B? Again.
Yung staff natin, can you assist uh, Rep Toby?
Um, sa ating mga honorable senators, sa pasensya na po, I will take a little time. I just have to defend myself from the accusations.
This is uh, referring to uh, the press release conducted by uh, Representative Alfredo Garbin.
Yes, Your Honor, na uh, yung Ako Bicol na ako daw ay nag-insert. First of all, hindi po ako makakapag-insert kasi nga hindi po ako member ng BICAM. Paano ko makakapag-insert? Pangalawa,
So this, this presentation is actually to answer the press release.
yes, Your Honor.
Okay.
Um, tapos, pangalawa, sinasabi niya na doon sa nadagdag sa BICAM ay merong kasama doon sa mga top fifteen.
Proceed.
So, ang ginawa ko po, nagtanong po ako sa D E. Ne- never, for the record, never ako nagtatanong sa D E kung sino nananalo sa project. So, hindi ko alam kung sino nananalo. Then, nung lumabas yung top fifteen, that was the first time tinanong ko sa D E, bigyan mo ako ng listahan nung sa mga sino nanalo. Kaya meron akong listahan. Okay. So, sana pagbigyan naman ako na depensa ko naman yung sarili ko, Your Honor.
Proceed.
Yung tiya, Navotas. Navotas. Tapos sinasabi po nila na ang laki lagi ng flood control project sa Navotas. Your Honor, mas siguro kasalanan ko kung hindi malaki ang flood control na project sa Navotas at iba pagawa dahil binabaha po talaga kami at below sea level kami. Ano naman gagawin